Matagtag din ba ang inyong front shock sa inyong Mio Fazzio? Sobrang lambot? Maingay din ba ang inyong upuan sa inyong Mio Fazzio? Naging problema nyo rin ba mga Lodi yung inyong starter switch ayaw agad umandar after ilang buwan? Ayaw agad mag-start? Eh talaga yung pinaka, pinaka-issue ko talaga dito, hindi naman yung suspension, hindi yung upuan. Eh, yung talaga issue ko dito yung uh,
Moto, lagi mo kasama sa Lodi Moto.
Eto mga Lodi, share ko sa inyo at alamin natin kung ano-ano yung mga issue sa ating Fazzio. Kasi marami ko napanood na marami raw issue ang Fazzio. Tara, samahan nyo ako, alamin natin. Ipakita ko sa inyo. Eto mga Lodi, i-share ko ngayon sa inyo dahil one year and four months na to yung ating Mio Fazzio. I-share ko sa inyo yung mga na-experience kong mga issue. Kasi marami ko napanood na nag-review ng Mio Fazzio, may mga issue. Yung number one na issue na nagamit ko mga six months, okay, six months pa lang ating Mio Fazzio, itong suspension, yung ating front shock. Ayan, ito. Yung talaga matagtag to, ramdam ko talaga pag nalulubak ako, may hums, talagang may tunog siya. Ito pa yung isang uh, issue, pero hindi ko lang alam lahat kung yung lahat ng Mio Fazzio ay uh, ganito rin yung upuan, yung maingay. Okay, start natin. Yan, pag naka-center stand, yung iba maingay, pero yung sa akin, hindi naman siya maingay. Kung mapapansin nyo, iba kita mo, para marinig nila. Walang katunog-tunog. Di ba iba may ganyan? So, siyempre, nasa lupa tayo, tingnan natin sa bato para makita natin kung maingay nga ba yung ating upuan. Ayan, wala pa rin siya. Wala pa rin. Balik natin. Ayan. Ang pinakamaganda, kung maingay pa rin yung upuan nyo, mga Lodi, pwede nyo lagyan ng itong anti-pusa. Ito, ito, ito. Para maiwas na rin sa mga kalmot ng pusa, pwede nyo lagyan ito para sumikip. Okay, ganito yung ginawa natin. Okay, yan. Para sa may mga maingay na upuan, hindi na siya tutunog, oh, di ba? Or, pwede nyo dagdagan dito. Pakita mo. May goma dito. May naibili naman na mga goma, dagdagan nyo na lang yan. Para yung, yung mas manipis ang konti lang, ha, para pag nagpit dito siya, hindi siya maingay. Yun lang. Yun lang yung pinaka the best way para hindi siya mag-ingay. Tapos, eto pa. Yung iba dito, ang hirap. Ito, pakita ko sa inyo. Itong tank. Ito pa yung iba, ito rin yung issue, yung kanilang cap, mahirap tanggalin. Okay? So, yung akin naman na Mio Fazzio, okay naman siya. Kaya naman agad ikot, okay naman siya. Wala siyang problema. Pero may naibili na pang ikot niyan, maganda rin. Eh, talaga yung pinaka, pinaka-issue ko talaga dito. Hindi naman yung suspension, hindi yung upuan. Okay, yung talaga issue ko dito yung uh, push start. Itong ito, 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 yung push start na to, dito talaga nagkaroon ako ng problema.
Kaya after mga six months, pag nababasa siya ng ulan, ito ang hirap mag-start. Ayan, papakita ko sa inyo nangyari sa akin. Ayan, yung nagtulak ako, talagang ang hirap niya mag-start. Okay? Ang ginawa ko sa mekaniko ko, nilinis yan, nilinis, tapos nag-start ulit, nagamit ko pa naman ng one year. Tapos after one year, nagpunta tayo sa uh, Premio para bumili ng push start. Yung kasi sabi sa akin ng aking mekaniko, bumili ako ng bago, mura lang daw yan. Okay? Siya na lang daw magkakabit kasi plug and play lang daw to. Tapos lalagyan daw niya ng uh, yung grasang ini-spray para kahit paulanan, hindi na siya magkaroon ng problema. Tapos yung ating suspense sa unahan, yung front shock natin, uh, siya na lang mag-repack. Papakita ko sa inyo kung saan yung kanilang uh, shop dito sa Imus, Cavite, sa Malagasang, yung Backyard Mechanic. Tara, samahan niyo ako, panoorin natin.
Lodi, samahan niyo ako dito sa Backyard Mechanic. Papaayos natin yung front shock nito. Kasi matagtag talaga. Saka itong push start natin na napakahirap paandarin minsan talaga. Ah, tara. Oh, ayaw oh. Oh. Tingnan mo, kahit naka ano na yan ha. Tanggal ng side stand yan. Tagal oh. Ayun, saka pa lang oh. O, so tara, samahan niyo ako. Bagong switch no.
Oh, bago na to, Lodi.
Tingnan, tingnan, tingnan. Ah, ito yung bagong switch yan. Vlog natin. Pala yun. Sige, oo.
Dito.
Ah, ito yung stock natin, no. Ang hirap gami. Nagluloko. Ayan, no.
Subukan natin lagyan ng grasa dito.
Ito yung ano, ito yung bago, ano. Ay, oo nga. Yan yung bagong switch natin, kakabit na. Ito yung luma, eh. Isang start lang. Oh, tamo.
Ayos!
Walang kaproblema. Eh, dito, tag.
Okay na ulit.
Okay na. Ah, ang ganda nakakuha talaga, ano. Pero pa, for oil din yan.
Pork oil talaga yan, Lodi.
Ayan, malinis na. Alright. Kakabit na lang mamaya doon.
Hindi, kailangan i-video na din natin.
Okay na, nasolusyonan natin yung ating uh, issue sa ating Mio Fazzio. Okay na yung ating uh, front shock, ito yung ating suspension, okay na. Hindi na siya matagtag. Okay, nagamit na natin kahapon. Yung push start, ito yung bago ating push start, bagong kabit. Hindi na rin siya delay. Ayan. Start agad. Pagka nagkaroon kayo ng pinaka-problema nyo, yung push start, palitan nyo kaagad yung genuine yung bilhin nyo sa mga Yamaha, meron yan. So ngayon mga Lodi, kung nakatulong itong mga ating simpleng mga problema sa ating mga motor, lalo na yung sa mga Mio Fazzio, uh, pasupport lang mga Lodi, please like and share, subscribe po sa ating YouTube channel, Lodi Moto T V, and paklik na rin po notification bell para lagi tayong updated sa ating mga susunod videos. Lodi Moto po, ride safe always mga Lodi. Si Mio Fazzio lang malakas. Peace out.